<clears throat> Hello guys, nandito pa rin kami sa Sa Pa, Vietnam, sa D-Home. Bali, anong oras na nga ba dito? three thirty sakto na, three thirty P M. Cloudy pa rin, pero at least hindi na uulan. Pupunta kami, kalimutan ko kung saan yung pupuntahan namin. Basta isasama ko na lang kayo dun guys. Yun lang, let's go! Yan guys, so eto may lugaw sila. Siomai, tsaka siopaw. Ayan, tapos meron dito parang sa soup. Gagawa ka ng soup. Tapos eto yung drinks nila. Yan, tapos meron sila dito yun sa ano. Gusto mo ng halo-halo. Yan, dito kami nagpapahinga.
Hey guys, want some beer?
And our flying time is three hours and ten minutes, and we'll be climbing to our cruising altitude of thirty-four thousand feet. Expect, uh, fair weather during the flight. Our estimated arrival time in Hanoi is at, uh, two forty, one forty, correction, one forty in the morning. That is, uh, Hanoi local time. And for information, Hanoi is behind by one hour from, uh, Manila time.
Dito na kami sa Noi Bai International Airport. So maghahanap lang kami guys ng bilihan ng SIM card para may data kami dito tsaka maghanap ng A T M para maganda yung rate. Yan lang.
So ayun guys, nandito na kami sa ngayon sa pilahan sa ano, A T M machine dito sa, dito sa airport nila, sa Noi Bai International Airport, para magpapalit ng cash nila. Vietnamese dong. Mas maganda daw palitan dito eh kaysa dun sa mga money changer. <clears throat> Bali ngayon guys, pupunta kami sa ano, sa Sapa. Didiretso kami Sapa. Bali mula dito sa airport, six hours yung biyahe niya. Ang pwedeng way is sleeper bus or private van. Kaso masyado pang maaga dito eh. three A M lang dito, kaya kaysa masayang, seven thirty pa kasi pwede yung mga sleeper bus, seven thirty A M. Kaya kaysa maghintay kami, nag, magpa-private van na lang, na lang kami. So ayun guys, see you. Yan guys, ito yung sasakyan namin, yung sinasabi ko sa inyong private van. Wow! Ganda oh! Yan, bali six hours yung biyahe namin papuntang Sapa. Yan, so guys, nandito kami, nandito kami sa private van papuntang Sapa. Bali six hours na biyahe to. Ganda rito. Ayan, may pa-water pa sila. Water. Yan guys, yung loob oh. Captain seat. So guys, nandito na kami sa stopoveran. Ah, one hour mahigit na lang, nasa ano na kami, Sapa, Vietnam. Ito guys, tingnan nyo. Simple lang. Yan yung sinakyan namin guys, oh. Go. Grabe guys, nandito na kami. Sobrang lamig. Sobrang fog. Walang makita. Grabe. Malamig. Via trekking Sapa.
Punta kami ngayon sa ano, Viet Deli guys, para mag-hotpot. La-lunch muna kami. Para mainita naman, sobrang lamig ngayon guys. At sobrang mafog. Yan guys, so welcome to Sapa. Yan guys, dito kami kakain. Ay, pampalamig. Ang lamig dito guys. Grabe, five degree. Woo! Ito guys yung hotpot namin. Yan. Let's go. So guys, dito kami nagstay sa D-Homes. Self-check-in lang to. Ito yung ano namin. Tara, check natin.
Yan, may full-length mirror. It comes with a blower. Tas rack for clothes. Ayan, tumba-tumba chair, water, yung bed. And meron ding bathtub inside with a view of monorail o yung train.
Ah. Yun yung C R niya. Wow, luwag. May view pa. Okay guys, nakapagpahinga na kami dito sa hotel sa D-Home, sa Sapa, Vietnam. At pupunta kami ngayon sa... Saan ka ulit yun, B?
Alpine Coaster.
Alpine Coaster. Tapos, bahala na mamaya kung saan kami magdi-dinner guys. Samahan nyo kami, let's go! Papunta kami sa ano, sa hotel nila ate, nila Ate Bay sa Viet Trekking. Sapa, Viet Trekking. Tara, let's go! Tapos, saan tayo pupunta, B? Kalimutan ko na naman. <laughs> Saan nga ba yan?
Oh, Alpine Coaster.
Alpine Coaster. Doon kami pupunta guys.
Kaya mo yung lamig?
Kaya ko.
Ha?
Oh. Guys, ano nga pala dito?
Grabe, sobrang lamig.
five degrees. Sobrang lamig.
Siguro degree ngayon.
Nakata six or five. Nakatatlo na akong ano, t-shirt, long sleeve, tsaka ito. Bali, dalawang long sleeve, isang t-shirt.
Ako, naka, naka-heat tech na ako, na leggings and long sleeve.
Tara guys.
Sobrang lamig.
Ayun.
Ay, hindi nyo nakikita guys. Tara! Dito na kami guys sa Via Trekking. Ah, sa hotel, sa hotel nila Ate Bay. Guys, ito oh, sakto. Ito yung ano oh, train. Abi, ang ganda! Andito kami guys sa ano, Alpine. Ito, ito yung sasakyan namin guys. Tingnan nyo. Taas din. Yan guys, sasakay kami dyan. Grabe. Napilit na naman guys. Ayan, tapos na guys. Hindi nakakatakot. Try nyo rin. Kontrolado nyo lang yung mobil. Kontrolado nyo lang yung bilis. Yun lang. Okay guys, nandito kami ngayon. Naglalakad kami sa gitna na city ng Sapa. Ayan guys, ganda rito. Ito guys, so ganda ng mural dito. Wow, kakaiba. Ayan. Kaso mga sarado na eh. Ayan, nagpipicture din sila. Dito kami guys sa ano, sa city ng Sapa. Yan. Street, Streets of Sapa. Hanap kami ng dinner. Ang pwedeng kainan ng dinner. Ito guys, pakita ko sa inyo itsura dito. Yan kami kakain guys ng dinner. Let's go! Tikman natin kung masarap.
Mm, sarap. Mapengin na lang ako. Ba't maanghang? Oo. Ma- pero ma- parang maasim.
Love, di ko pa nabigyan. Grabe.
Okay guys, magkakape kami dito after namin mag-dinner. Tara, tingnan natin yung loob guys. Dito tayo magkakape. Ayun, oh. Wala talagang kabusugan guys. Ayun, oh, ganda oh.
Okay guys, ito. Ang ganda ng kapihan nila dito. Diba? Simple lang. Ito guys yung menu nila oh. Screenshot nyo na lang. Okay guys, ngayon kape naman. Hindi talaga, ayaw talaga magpapigil eh. Isipin nyo, five yung, five yung ano dito, yung lamig, five degree, tas ice coffee.
Masarap. Ice coffee. Ay, hindi.
Oh, ice coffee pa rin.
Cold.
Sige baby, ikaw maghalo.
Ayun.
Kita mo sa kanila. Ay. Grabe guys, sobrang lamig dito.
Pero nakukuha pa natin mag-ice coffee.
Pero nakuha pa namin mag-coffee.
Ice.
<laughs> Ice coffee.
Try mo.
Sige, testing ko. Mm.
Lasa.
Sakit sa ulo.
Coconut.
Napakalamig. <laughs> Masarap guys, lasang coconut. Ay, katapos nito guys, pahinga bukas naman. Sana matuloy kami magpansipan. Sana di masyadong maulan.